Lang.
C, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Ayusin mo.
Now I know my ABC. Next time, what you sing with me.
Ano pa?
Isa lang po. Ayoko na po.
Galel, tutulog ka na, Galel?
Opo.
Ah, kanta ka muna ng tilaok ng manok.
Tilaok ng manok!
Ayaw.
Tilaok ng manok!
Ah, bakit?
Tawagin ako ni Kuya.
Ang tapakan ka ni Kuya.
Kanta ka ng tilaok, bilis.
Kanta ka raw muna. Tayo muna.
Para padala kay Lola.
Tayo ka muna, bilis.
Bilis, tayo ka muna para padala kay Lola.
Ah.
Bilis.
Tilaok, sabi ng manok. Giting, giting, batang tulog.
Ang bilis naman. Dahan-dahan lang.
Bilis, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang. Doon ka sa tabi ni Papa.
Tilaok, sabi ng manok. Giting, giting, batang tulog.
Ah, okay.
Pangit.
Pangit ka raw?
Ah, patingin po.
Love you. Eh, si Kuya ang hilig.
Tilaok, sabi ng manok. Da, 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 da. <laughs>
No.